May dalawang klase ng mindset. Una ay yung fixed mindset at ang ikalawa naman ay yung growth mindset o payaman mindset. Ang taong may fixed mindset ay madaling sumuko sa mga challenges. Di sila nakikinig sa feedback at di nila nakikita na posible ang pagbabago. Ito ang mindset na di mo dapat gamitin kung gusto mong mag-start ng business o kung gusto mong abutin ang goals mo to financial freedom. Ang taong may fixed mindset ay ayaw matuto at ayaw rin maturuan. Ayaw din nilang maungusan kaya takot silang maging successful ang ibang tao. Ito ay kabaliktaran ng taong may growth mindset. Ang taong may growth mindset ay naniniwala na yung kanilang kaalaman, personalidad at karakter ay pwedeng ma develop sa paglipas ng panahon. Naniniwala din sila na ang lahat ng bagay ay pwedeng ma-improve. Meaning, naniniwala sila na kaya nilang ma-achieve ang kahit anong goal basta meron sipag at tiyaga. Hindi sila basta-basta sumusuko sa kahit anong challenges at failure. Kasi nakikita nila ito bilang isang oportunidad para lumago. Ito ang mindset na dapat nating i-develop. Please visit and subscribe to my channel kung gusto mo ng ibang videos about personal finance. Cheers!